asa mangi mas labaw kining church or kining Bible nga mawang word of God atong napagatunan karon sa ato ang devotional may buntag ni si Pastor Janine Carges o karon atong uh, tagagpagtaga tagapagtaga ng isa sa mga requested topics sa atong igsuon so gapon 3 weeks ago na gihapon ni siya taon taon na gyud ingon siya about sa pillar foundation of truth unsa bagayod ang patukuranan simbahan ba or Bible sumala sa giasoy sa First Timothy 3.15 Tinaot Pastor Imong Mahatagan o Pagtaga, daghang salamat Gikan ni kang Sir Jerry Patinio may hapon, may adlaw mo da, Sir Jerry, thank you sa mo concern sa so, atong pagatunan karon kining pillar and foundation of truth. If you have your Bibles at sa verse sa First Timothy chapter 3 verse 15. But if I am delayed I write so that you may know how you ought to conduct yourself in the house of God which is the church of the living God the pillar and the ground of the truth Ang panalangin sa mga pulong ug ang verse katong gibasa sinulat ni ni Paul ngadto kang yang Timothy Na mention din hi ni Apostle Paul nga ang church daw which is the church of the living God Now, the pillar and ground of the truth. Now, ato ni siyang i-differentiate ning mga terms nga gigamit din ni Pablo. First, kining pillar. Next, kining uh, ground o kining uh, truth. Ato ni uh, tanaw, no? So, sa, so ato ni siyang hubaron, of course, sa Cebuano. Atong subton nga ang church lahi po ning truth kining kamatuuran no bisaya no sa truth kamatuuran lahi ang kamatuuran lahi puning ning church ang kamatuuran gibutang diha sa church gihimong patukuranan gihimong ground gihimong foundation sa truth o kamatuuran ang church so ang church dili mao ang kamatuuran duman na to ang church dili maong kamatuuran gibutangan lang siya sa kamatuuran gihimo siyang foundation gibutang diha nanukad ang kamatuuran kinsa maning kamatuuran of course ang kamatuuran ni gawas pinagi sa word of god nga mao ang bible nato ug ang unod sa bible mao ang message sa life ni Jesus Christ no Ah, uh, mo nang si sa John 14:6 I am the way, the truth. So si Christ ang truth, siya ang kamatuuran. O ang John chapter 1 verse 1, si Kristo mao ang pulong, ang word, no? Mo ang Bible nato nagisgot actually ni sa sa kinabuhi ni Christ kasi si Christ may atong manluluwas, no? So ang Bible itself mo ni siya ang kamatuuran. Mao ni ang minsahi ni Jesus. Karon kining kamatuuran gibutang dinhi sa church or sa iglesia gihimo ang iglesia nga patukuranan o dinhi nanukad ang kamatuuran sa ato pa ang church dili mao ang kamatuuran ang kamatuuran mao ang pulong sa Ginoo ang mensahe kang Christ gibutang sa church so kung wala ang kamatuuran wala gyoy pulos ang church walay mahimo ang church kung walay kamatuuran, kung walay word of God, di gini mo exist ang church. Kay wala pa ang church na imbinto na sugdan, wala pa ang church na tukod ni Kristo Jesus. Naana ang pulong sa Ginoo. Yo, bisan bisan sa eternity na nang pulong sa Ginoo, na establish na ang word of God, na establish na ang truth, wala pa ang church. So ang pangutana, asa may naguna ang truth or ang church? of course, naguna ang truth. Ang church, nahimugso ang church tungod kay misunod siya unsa ang truth, unsa ang kamatuuran. So kung mga na si Brother Jerry kung asa mangi mas labaw, ang truth ba or ang ang church, of course, ang truth yun, ang word of God. Kaya usahin mo ang uban, gisabot nilang ang church mo'y truth. Dili, uy. Kung tanahon mo ang, ang, ang sentence din, ang truth, gibutang diha sa church gihimong patukuranan lang ang church sa truth so ang truth yun lahi siya lahi po ning church kay kung why bible why word of god unsa so, may tudlo sa church asa man di ay nagkuwag instruction ang church para itukod siya sa word of god man sa pulong man sa Ginoo o asa man di ay ang doktrina itudlo sa church gikan man gihapon sa Ginoo so without the word of god walay doktrina ng church walay tudlo ang church, walay mission goal ang church, no? Wala siya buluhaton. Walay function ng church kung walay kamatuuran. Kay tananta, ta naka-attach tas kamatuuran nga mao ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo naghisgot na mahitungod sa kinabuhi ni Hesus nga maoy pinaka uh, sukdanan basis gud sa kamatuuran. Inaot na taga na tupag, tagad ang pangutana og sa katapusan magamputa. Father in heaven, thank you, Lord, sa message nimo. Sa pagpasabot na mo, Lord, unsang kamatuuran, unsa ang iglesia, nga yes, Lord, ang church gino kinahanglan gino musunod unsa gitudlo sa Biblia unsa gitudlo gino sa kamatuoran aron Lord kanunay kining magpabilin nga in line si mong will o mapabilin kining pinangga ni mo Ginoo og isa puhon sa si imong pakaslan pasayloa mi Lord sa so, mga sala nga nabuhat o gihaymi sa bala ni mong espiritu sa pangalan ni Jesus amen og amen